Eh, meron nga. May huli. Sili na naman, yata. Tingnan natin kung malaki ba. Mahirap to kasi mag-isa lang ako. Wala, wala na sila. Wala na akong kasama. Kawala yata. Eh, meron. Nandiyan pa. Mahirap kasi mag-isa lang ako. Oh, saan ko itatakbo to? Malaki na yata to. Malakas ng humila. Ayaw lumabas. Hirap kasi wala akong kasama. Ayaw ko naman biglain to, baka makaputol. Bali, naabot ko na yung ano niya, bibig niya. Sisiwitan ko ng ibang ano, yung hook para hindi siya makawala. Try kong sabitan uli yung ano niya, bibig. Kasi naabot ng daliri ko eh. Try kong ano, ganito. Para takot kasi tayo para baka maputol yung ano ko, tali. Yeah. Try kong sabitan yung ano niya. Tsaka pilitin kong hilain. Kasi may isa pa namang ano eh. Kung kaya tong isabit. May isasabit ko to. Kasi naabot ng daliri ko yung ano niya. Yung pinakabibig niya. Try natin. Yun oh. Bali tatlong hook na yung sinabit ko. Nahuli ko rin yung kasili. Medyo malaki na rin. Tagal dun sa butas oh. Pero okay lang kasi nahuli ko na. Sinabitan ko na ng tatlong taga para hindi makatakas yung ulo. Kasi huli rin tayo, hindi rin tayo, hindi rin malas kasi may huli. Yun oh, medyo malaki-laki na rin oh. Yun oh. Baka makatakas na naman to. Itulad kahapon. Yun yung sili oh. Ulam na rin. Yun oh. Okay na rin. Meron din tayo. Kahuli, kakala ko walang kasili. Last na antaan natin, di, doon pala kumain. You know? Medyo malaki-laki na oh. Swerte pa rin kahit paano.